Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking mga giliw na tagapanood, mga subscribers, and also yung ating mga sharers. Salamat po ng marami sa inyo. Yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Awit fifty-one ten. Ang sabi, isang pusong tapat sa akin likhain, bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin. Now yung ating topic ngayon, ang tamang damdamin sa Diyos. Ano po ang tamang damdamin sa Diyos? Mayroon po tayong tatlong bagay ang dapat nating malaman. Una, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pagiging totoo mo sa Kanya. Dito po sa ating teksto sa Awit fifty-one ten, isang pusong tapat sa akin likhain, bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin. Hindi tayo magkaroon ng tamang damdamin sa Diyos kung hindi tayo totoo sa Kanya. Anong ibig sabihin nito? Dapat totoo mong tinanggap si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Dapat totoo ang pagsuko mo sa Panginoon. Dapat totoo ang pananampalataya mo sa Panginoon. May mababago, may changes, may transformation kung tunay ang ating pagsuko sa Diyos, kung tunay ang ating pananampalataya, dahil tutulungan tayo ng Holy Spirit. Kaya kung totoo ang puso mo at totoo tayo sa Diyos, magre-resulta po ito ng totoong damdamin sa Diyos. Tulad lang yan ng relasyon. Kung totoo ang pagmamahal, totoo ka sa Kanya, totoo rin ang damdamin mo sa Kanya. At dahil totoo ang damdamin, magre-resulta ito ng honesty, respect, faithfulness, sincerity, sacrifice para sa relasyon. Ganito rin sa Diyos. Pag totoo tayo sa Diyos, maraming makikita sa ating katapatan, sakripisyo, pagtitiyaga para sa ating Diyos. Baka tanungin po ninyo kung paano maging totoo ang damdamin natin sa Diyos. Una, dapat isuko mo ng totoo at seryoso ang buhay sa Panginoon. Pangalawa, dapat tanggapin mong tunay si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Pangatlo, magpasyang sumunod na sa Kanya, maglingkod sa Kanya ng may katapatan. Remember, pag tama ang simula, tama ang magiging dulo. Pero kung mali ang simula, mali din ang patutunguhan nito or dulo nito. Kaya ano po ang tamang damdamin sa Diyos? Ang una, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pagiging totoo mo sa Kanya. Pangalawa, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pag-iisip ng mga gawaing magbibigay papuri sa Kanya. Sabi nga sa ating teksto, isang pusong tapat sa likhain. Bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin.
Pag binigyan na tayo ng Diyos ng bagong damdamin, nakakagawa tayo, nakakapag-isip tayo ng mga bagay na kapuri-puri sa Diyos. Kung ito nga ang pamumuhay natin, mga nagagawa natin, bunga nga ito ng bagong damdamin. Mga kapatid, sa bawat iniisip natin, pangarap natin, trabaho natin, relasyon natin, or kilos natin, pananalita, nabibigyan ba natin ng papuri ang Diyos? Sa tuwing kaharap mo ang mga unbelievers, sa tuwing nakikinig sa atin yung mga unbelievers, sa tuwing nagpe-play tayo ng music, sa tuwing nanonood tayo, nag-glorify kaya si Lord sa buhay natin? Sabi nga sa unang Korinto sais twenty, sapagkat binili niya kayo sa isang halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Use your body for God's glory. Kaya pag sinabing gamitin ang katawan para maparangalan ang Diyos, ibig sabihin nito, ang sentro ng isip at puso ay ang mag-glorify si Lord. Nag-iisip na mag-pray, magbasa ng Bible, sumamba, dumalo sa mga gawain at tumulong. Ang purpose talaga ng buhay natin, kung bakit buhay tayo at nandito tayo sa mundo, hindi para mamuhay ng walang layunin. Hindi para pakawalan sa mundo ng walang layunin, kundi para maghatid ng kaluguran sa ating Panginoon. Basahin natin ang Awit one hundred two hanggang four. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa, lumapit sa presensya niya at umawit na may tuwa. Diba? Ang sabi diyan, si Yahweh ay papurihan. Pagdating sa verse three, O si Yahweh ay ating Diyos, ito'y dapat na malaman, tayo'y kanya-kanyang lahat, tayong lahat na nilalang, lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa kanyang kawan. So maliwanag na ang Diyos ang lumalang lumikha sa atin. Pagdating sa verse four, pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Dito rin sa Awit one hundred fifty verse six, ang sabi, purihin si Yahweh, lahat ng nilalang, purihin si Yahweh. So ibig sabihin mga kapatid, malinaw ang purpose ng buhay. Ngayon, gaano kadalas na natutuwa at nabigyan natin ng papuri ang ating Panginoon? Naiisip ba natin kung natutuwa si Lord sa ating mga ginagawa at ipinapakita? Baka ito ang pagkukulang mo sa Kanya. Kaya habang may panahon pa, ayusin mo na na magkaroon ka ng tunay na damdamin na makapagpangiti at magbigay papuri sa Diyos. So ano po ang tamang damdamin sa Diyos? Ang pangalawa, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pag-iisip ng mga gawaing magbibigay papuri sa Kanya. Pangatlo, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pagpapakita ng pag-una lagi sa Kanya.
Anong ibig sabihin ng pag-una sa Diyos? Now, ang pag-una sa Diyos ay isang pagpapahayag ng pananampalataya na nangangahulugang inuuna mo ang Diyos sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, sa mga desisyon, plano, gawain at relasyon. Isa itong paniniwala na ang Diyos ang dapat sentro at gabay sa bawat hakbang na ginagawa ng isang Kristiyano. Ang ibig sabihin, mga kapatid, ng pag-una sa Diyos ay naniniwala kang mas alam ng Diyos ang pinakamabuti para sa iyo kaysa sarili mong kagustuhan. Sa halip na sarili mong plano ang masunod, handa kang sumunod sa kalooban niya. Hindi lang kung anong gusto mo, kundi ano ang gusto ng Diyos para sa akin. Halimbawa, sa pagpili ng trabaho, sa relasyon o buhay na direksyon, kinukonsulta mo na ang Diyos. Yan po yung pag-una sa Diyos. Paniwalaang ang success, biyaya at pagkakataon ay hindi lang dahil sa sariling kakayahan, kundi dahil sa kabutihan ng Diyos. Kaya nga, unahin talaga natin ang ating Panginoon. Bago gumawa ng mahalagang desisyon, nananalangin muna at humihingi ng gabay. Sinyalis ng pag-una sa Diyos yan. Sa gitna ng problema, hindi agad natataranta o nawawala ng pag-asa, kundi lumalapit sa Diyos. Sa trabaho, sa negosyo, isinasabuhay ang integridad at katwiran kahit mahirap. Laging may pag-una sa Diyos. Inuuna ang pagsunod sa mga utos ng Diyos kaysa pansariling interes o kaginhawaan. Ang Diyos ang inuuna sa pagmamahal, higit sa material na bagay, ambisyon o tao. Nasa puso mo ang hangarin na luwalhatiin siya sa lahat ng bagay. Matthew chapter six verse thirty-three, But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ano ang sabi? Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idinaragdag sa inyo. Napaka-biblical po, mga kapatid, na dapat unahin talaga ang ating Diyos. So paano natin maipapakita na inuuna natin ang Diyos? Ang una dyan, simulan ang araw sa panalangin at pasasalamat. Pangalawa, isama ang Diyos sa bawat desisyon, maliit man o malaki. Number three, isipin at paglaanan ng oras ang Diyos para siya ay sambahin. At four, iwasan yung mga bagay na magpapalayo sa Kanya kahit ito'y nakakaakit. So para po sa ating review, ano ang tamang damdamin sa Diyos? Ang una po, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pagiging totoo mo sa Kanya. Pangalawa, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pag-iisip ng mga gawaing magbibigay papuri sa Kanya. At pangatlo, ang tamang damdamin sa Diyos ay ang pagpapakita ng pag-una lagi sa Kanya. Para po sa ating application, una, magpakatotoo na sa Diyos.
at mamuhay bilang totoong Kristiyano o anak ng Diyos. Pangalawa, mag-isip at gumawa ng mga bagay na magbibigay kaluguran o kapurihan sa ating Diyos. At pangatlo, laging unahin ang Diyos sa lahat ng ginagawa. May pag-una sa prayers, sa paghingi ng tamang pasya, at paglaan ng oras para sa Kanya. At balansihin kung ano ang kalooban ni Lord at doon tayo susunod. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.